Welcome back nga pala ulit sa ating channel. Today, mamarinate muna tayo ng manok. Ito ipipirito ko ito mamaya. Mamaya mamarinate ko yan. Mamarinate ko po ngayon pala. Kailangan tayo na paminta, bawang, tsaka sili at tatlong kalamansi. Gamitin natin para ating i-marinate ang ating manok. Tikin ang bawang. Kaya niya po yung bawang ha, dinikdik ko po ha. Yan. Yung bawang tiktik lang po yan. Yung ating balat ng bawang tiktik. Tapos, imamarinate po natin siya ng kaya para ano po eh, para sumiksik. Hindi ko na po siya iniwaan pero ano naman, para kumapit yung lasa. Babad muna siya ng mga 30 minutes. Yan, tapos na natin i-marinade. Bali na marinade ko siya ng isang oras. Imbis na kalahating oras, isang oras ko na po minarinade siya. Isang oras na pwede na yan. Salang na po natin.
Hintay lang natin mamula-mula at lumutong ang balat. Ups, ups sa mga bago pa lang dito sa aking YouTube channel, napadaan o na ano, sana pakiclick na lang ang ating notification bell at pakisubscribe ang YouTube channel ko. At nanawin ko ng malaking utang na loob sa inyo. God bless po.
A few moments later.
Welcome back today. Welcome nga pala ulit dito sa ating channel. At ngayon magmukbang po ako ng minarinade kong manok. Tapos talbos ng kamote. Ito. Teka, bago po magsimula, magdadasal muna po ako. Thank you nga pala po dito sa konting biyayang dumating sa akin, konting pagkain po. Pero napakasalamat po. Kailangan po irespeto natin kung ano kinakain natin, kahit ano pong pagkain yan. Basta malinis, galing sa malinis. Yun lang po. Sana po tuloy-tuloy pong blessing magbigay, makapagtrabaho pa po ako dahil electrician po ako eh. Basta sa ngayon hindi pa ako nag-apply ng trabaho kasi wala akong pang requirements. Pero on call naman ako pag may trabaho, gumagawa ako ng electrical eh. Ay, salamat nga po. Sinama ako isang beses sa electrical eh. Bali 800 nga isang araw ko eh. Yan po eh. Pero ang araw ko talaga sa electrical 600 po. Dahil skill po ako na electrician. Ay po, magmukbang na po tayo. Salamat pala po. Sana po tuloy-tuloy yung gumanda po yung ano ko, yung channel ko po. Try natin tong talbos, unahin natin talbos kasi healthy sa katawan po to. Kain po tayo. Ano? Oh. Hayaan natin yung puwet. Medyo kanina ko pa niluto to eh. Tapos kahit hindi na isawsaw, masarap pala eh. Kahit hindi nyo na po isawsaw sa sausawan eh. Basta yung marinade nyo po na isang oras. Ano? Talbos po. Laga. May sibuyas po at bawang, ay sibuyas, luya, chili yung ano ko, sausawan.
Ito, crispy talaga yung balat niya eh. Hindi naman pala crispy pero sarap. Pasensya niyo po ah. Okay. Ito. Ito, sarap.
Patuloy lang po tayo mangarap. Ako po na hanggang ngayon nangangarap. Sana po ma-monetize na aking YouTube channel at kumita na rin po ako. Konting support na lang po.
Thank you for watching nga po. God bless po. Keep vlogging. Lagi po ako ano, humingi ng thank you.